Sa iba pang ulat, ipinapa-freeze ng Sandiganbayan ang mga ari-arian ni na Senador Bong Revilla at Jinggoy Estrada. Ito'y kaugnay pa rin sa kinahaharap nilang kaso na may kaugnayan sa pork barrel scam. May hatid na ulat si Rhema Peñaflor.
Iniutos ng Sandiganbayan sa sheriff nito na ipa-freeze ang mga bank accounts at ari-arian ni Senador Bong Revilla. Kahapon ay inilabas ng First Division ng Sandiganbayan na kanilang pinapayagang ang inihain ng prosekusyon ng writ of preliminary attachment o garnishment laban sa mga ari-arian ng senador na nagkakahalaga ng two hundred twenty-four point five million pesos. Kabilang sa mga ari-arian ng senador ay ang mahigit kumulang apatnapu't bank accounts nito, mga real property sa Rizal, Tagaytay, Alabang at Cavite. Kasama din dito ang mga sasakyan ng senador at shares of stocks na nabanggit din sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Kinailangan maibalik ng sheriff ang writ at report ng implementasyon nito sa loob ng animnapung araw. Nahaharap sa kasong graft at plunder si Senador Revilla dahil sa pagkakasangkot nito sa ten billion peso pork barrel scam. Kaugnay din nito, naghain ang ombudsman ng writ of preliminary attachment laban sa mga bank accounts at ari-arian ni Senator Jinggoy Estrada na nagkakahalagang one hundred eighty-three million pesos. Sinabi ng ombudsman na sa pamamagitan ng garnishment, maaaring maibalik sa taong bayan ang ninakaw ng isang akusado sa graft at plunder. Tulad ni Senador Revilla, nahaharap din sa kasong graft at plunder si Senador Estrada. Hawak naman ng fifth Division ng Sandiganbayan ang kaso ni Senador Estrada. Mula dito sa Sandiganbayan, ito po ang inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.